Naniwala naman kayo na magpapakamatay talaga ako. Layo nga sa pulso eh. Ang dali lang palang makuha ng mommy at daddy ni Rhodora. Lalo na ngayon, buntis pala ako. Mas lalo nila akong aalagaan. <sighs> Nakakainis lang dahil wala si Joaquin. Pero di bale, sisiguraduhin ko sa pagbabalik niya, malalaman niya ang lahat tungkol dito. Magkakasama kami, magiging isang masayang pamilya kami. Ako, ang baby ko at si Joaquin. Roxanne, mali itong ginagawa mo. Bakit ba gusto mo maging isang pamilya kayo? Sigurado ko masasaktan si ate dito sa ginagawa mo. At ikaw, bakit nag-iinarte ka? Dapat nga magpasalamat ka eh. Kasi nasa iyo na ang lahat. Ang baby mo, si Joaquin, ang mga magulang mo. Dapat hindi ka na mag-inarte. Hindi ba sabi ko sa'yo, gagawin ko ang lahat. Lahat-lahat. Para mapaghiganti kita. At si Angela, siya naman ang mawawalan ngayon. Gagawin ko ang lahat. Lahat-lahat. Para maipaglaban kita at mapaghiganti kita.